I-pick up kami ng sabon, kojic. Yan. Sama ko si Paring Natoy, pre. <laughs> Pick up kami ng sabon dito sa may Binondo. Sa may Antonio Rivera. Ito yung truck namin. Shout out sa ating mga kaibigan vlogger dyan na si Boy Bato Vlog, Kininita Bautista, Doc Juni, pag si Roger Alinso Loren from, from Butuan City. Ah, shout out sa inyo. Kakakarga namin yan.
Sana all.
Si may-ari, si Dominic Morocco.
Ay, good morning! <laughs>
<laughs> Ah, mag-shoutout ka muna, idol.
Good morning sa lahat. Shout out sa mga tropa natin dyan.
<laughs> Sige mga idol, ano, kakarga na?
Oh, mag-uumpisa na tayo magkarga.
Oh, sige. Ah, mga idol, kakarga na. Dominic Morocco. Ay.
Yan, hirap.
Dilim sa loob ng sasakyan, idol. Pasensya na kayo.
Good morning! Ito, umpisa na ang ating negosyo. <laughs> Para
Ah, gusto nyo bumili mga idol,
punta lang kayo dito sa ano, Divisoria.
pa-comment lang kayo sa comment section.
Divisoria, Tondo, Manila. Bagsakan ng Kojisan.
Kaso pick, kaso pick up sila mga idol.
Kojisan Soap. Kontakin nyo lang ang aking pangalan.
Iba rin yung Yoni Kojic mo.
Ha?
Yung Yoni Kojic.
Ay, iba yun. Ah. Vlog to, vlog to. Ah, paspasan. Tulo-tulo pawis.
Yan mga idol.
Ano diretso na deliver?
Hindi, sa budiga.
Bodega?
Wala nang stock doon eh.
Ah.
Ano araw ah.
Parang tayo nag-gym. Mabili din ito, no? Sa mga ano, Chinese.
Ipa-bake.
Hmm. Ah. Oh, kunti na lang, kunti na lang mga idol.
Kunti na lang mga idol.
Matatapos na. Yan, ilan na lang yan? Sampu mahigit.
Uno.
Ha?
Uno.
Ay, oh, mga pakan. Wala na tayong pang-comment sa mga chicks.
Yun.
Yan. Lima, lima, lima na lang.
Ginagawa mo.
Okay, tapos mga idol.
Okay. Ah, thank you mga idol. Salamat sa panonood, sa walang sawang sumusuporta. Tapos na kami magkarga. Ah. Thank you mga idol.